Morning. Hiwa kami ng sibuyas saka luya. <laughs> Magluluto kami ng tinolang manok. Yan, ang cute ng baby. Anong pangalan mo, baby? Tingin ka, baby.
Ano daw pangalan mo?
Pangalan mo?
Aliyah.
Aliyah. Yan, kumain siya ng ice cream. Masarap yung ice cream. Ice drop pala yan. Sarap? Sarap?
Masarap daw.
Uy, very good. <laughs> Yan, magigisa na kami ng luya. Yan, ang cute ng kambal. Kambal kayo, no? Ito ba yung kambal? Anong pangalan mo?
Alexi.
Alexi? Tapos ito si Alea. Yun, magkambal to sila, oh. Friendship, ang cute. Yan na yung Bombay. Ang tangkad ng gasol, no? <laughs> Kasi maano, oh, gumano ka pa. Tawag dyan.
Tumitingkad.
Oh, <laughs> tangkad ng gasol eh. <laughs> Joke lang. Sabi ko sa kanya, matangkad yung gasol. <laughs> Joke lang yun, ah. <laughs> Yun na, lagay na natin yung manok. Ikaw, hindi ka nagre-reels?
Hindi po.
<laughs> Yan. Magpakulo muna kami dito. Panghalo ng sopas. Macaroni sopas. Yan. Yan yung lulutuin mamaya. Yan. Luto na yung tinolang manok namin. Masarap to. Sarap-sarap nito. Siya po nang luluto nito. Yan.
Panlagay po sa sopas.
Oo, para sa sopas na na.
Opo.
Himay-himayin pa ito mamaya.
Apo.
Yan. Mga bata naglalaro sila.
Ay, module, module na naman.
<laughs> Oh, mamaya na.
Bye na.
Busog pa ako.
Kuya Jeff. Tawagan mo.
Busog-busog pa, maya na kain.
Bagal ang kapatid mo!
<laughs>
Hinihintay ka na.
Yan, bisita sila dito kay Ate Emily. Si Ate Nelda, si Grace, at iba pa. Kain na tayo.
Hindi na uso yung pagmamahal.
Ito na yung tinolang manok natin.
Uso ngayon pagkain.
Kain na, kain.
Wala ka nang makain, nagmamahal ka.
Magpakabusog tayo ngayon.
Baba mo tong mineral.
Time to eat. Time to eat.
Akin to eh. Sa'yo to eh.
Lunch break na. Mananghalian na tayo.
Ito pa isa po, ano? Yeah?
Sanji. Ayun pala pa yung... Ay. Like she used.
Yan. Ate na lang ako.
Diba? Alpobi, ikaw di ka kakain.
Ayaw.
Saan yung 20 mo? Baka na, tabi natin.
Dugay na sad nga panahon nga wa ta nag
Anim lang, sasalang ko? Anim?
kita na. Pila ka dugay na gid kayo ba pila ka tuig 20 years naman siguro. <laughs>
Ate, ilan sasaing ko?
Oo.
Tinali lang sasaing ko?
No, mga 20, oh, mga 20 years.
Ha?
Pito?
Tayo, para.
Ikaw, bahala ka. Ilan ba sinasaing mo?
Ano kasi mamaya magmemerenda tayo sopas.
Mm.
Pansit.
Tama na yan. Kasi,
Sopas tsaka...
May nakabang sa'yo.
Yan, tinolang manok.
Init na nga ng hininga niya eh.
Yan, si Ate Nelda.
O, hindi nga sini.
Saan ba yan?
may sabaw dyan, lagyan mo sabaw yan.
Natoy! Dito si Natoy!
Yan, tagal kaming di nagkita ni Ate Nilda ulit.
Ayan o, nandyan o. Nag-aano ng...
Diba?
<laughs> 20 years na. <laughs> Dugay ang panahon.
Tanda na.
Grabe no, 20 years.
Lagyan mo sabaw yan, Neng.
Kita kami ulit ngayon.
O bakit kumain ka kung busog ka?
Kahit konti lang.
Diet si Ining.
Wow! Diet!
Di sa nagsasandok ka? Ito na lang kay Ining, oh.
Nagugas siya, Nay.
Hindi pag kumain ba siya?
Nagugas. Ayun na yung kanya, oh.
Ayan ang kanin dyan. Sabi mo. Ito may tutong ah.
Pinapakan mo. O di sa lang.
Tama sa dalawa. Halika na, kain na.
Sasaing pa.
Nasaing pa.
Kain na po.
Dami yan eh.
Ang init. Bakit mainit?
Saan yung mineral ya?
Thank you, bye-bye.
Nandito.
Sasabaw.
Ingat, God bless us.
Dito na lang yan.
Luto kami ng sopas at ito yung una namin nilagay sa kawali.
Ito yan, lagyan mo ito dito. Baka dumulas. Pagtagal na.
Sibuyas at bawang. Sorry guys, pansit pala itong unahin namin lulutuin. <laughs> Ano tawag to?
Squid balls po.
Ah, squid balls. Yan. Maglalagay kami ng squid balls sa pansit kasi masarap yan. Carrot.
Iyakin din ako.
Haluin natin.
Galing ng ospital ha. Malambot yan. Galing
Day to you. Advanced celebration to. Yan, cabbage. Lagay na natin yung cabbage.
Sanggot! Sanggot! Hawakan mo daw. Apat na ginisa.
Ay, Magic! Ayoko ng ginisa!
Ay, magic daw. Apat.
Nagrambulan na. Opo, lagyan natin ng konting.
Dalawa na nga kayo magkamukha eh.
Lagyan ng konting manok na hinimay.
Yun na ba dyan? Dahil na lang naman daw kasi.
Kasi mas maganda na mayroong laman yung luto natin na pansit. Timpla tayo ng oyster sauce para masarap yung luto. Masarap yung pansit natin. Pampalasa kasi itong oyster sauce. Yun na yung pansit namin. Timpla tayo ng paminta.
Haluin natin ng mabuti.
Ay, may kulang.
Luto na siya.
Meron yan.
Ready to serve na yung pansit namin.
Tubig.
Tikim, tikim, tikim tayo. Masarap to.
Sige po, tikman nyo nga po.
Ito yung squid ball. Tikman natin. Tikim tayo ng luto na pansit. Yan.
Saan kaya pwedeng isalin po yan? Malinis po ba itong kawali?
Sarap.
Hindi. Yung pinag-anuhan po ng manok?
Sarap. Sarap siya. Thank you sa nagluluto. Ayan. Siya yung nagluluto ngayon. Siya yung chef ngayon. <laughs> Si Lani. Galing siya magluto, friendship.
Ay, hindi pa po.
<laughs> Hindi niya inaamin na magaling siya magluto. Yan yung pansit niya, oh. Galing, di ba? Okay. Thank you, thank you.
Ano yan kay Jeff? Ay, lam.
Tubig sa isang kawali. Kasi yung sahog niya luto na para sa pansit. Kaya ito na naman tayo. Second step sa pagluluto ng pansit. Yan, maglalagay na tayo ng tubig. Yan, hintayin na lang natin na kumulo itong tubig, saka ilagay yung pansit. Yan, kumulo na. Lagay na natin yung pansit bihon.
Kakamayin ko na po.
Yan. Haluin na natin.
O, ba't kulang na to? Kumuha.
Maghuhugas tayo ng pinggan while magluluto.
Ay, tulad sa akin na ano, hindi ko na. Ipatagilid, ito bang gigilid? Diretso? Angat pa gano'n? O ganyan lang? Hindi siya Ha? Umiinit kasi eh. Maka? Maka ano? Ito maka. Maka? Ay, sorry. Ito maka?
Sabaw. Parang marami na pong sabaw. Pero mas okay naman po yan, no? Medyo masabaw-sabaw.
Mas gusto ko nga yung gano'n. Medyo may ano.
Para hindi po yung tuyo-tuyo.
Kaysa dry masyado.
Opo.
Dapat mo si Ate ng pag-ano. Dahan-dahan lang yan.
Dahan-dahan.
Ano gagawin?
1,000 na lang po siya.
Oh, sige. Ay, unan lang, unan.
Yan na yun. Bihon. Yan na. Ilalagay na natin yung sahog. Yan, maglalagay na kami ng sahog sa pansit. Haluin na natin.
Walang nasa sa'yo susi. Dala ata ni bakla eh. Nasa ID niya yun eh. Mama, nandito naman yun.
Yan, ready to serve na yan. Luto na siya. Kain na tayo. Ang pansit bihon.
No more jersey.
Tayo, may appointment pa tayo.
Thank you, Chef. <laughs> Lani, Chef Lani. <laughs> Thank you very much sa pagluluto mo ng pansit.
Welcome po.
<laughs> Mabubusog tong kumakain dito mamaya. <laughs>
Ay, sopas naman.
Sopas naman ngayon. Ayan sila lahat.
Nay, taste test. Unang tikim. Nay, luto na yun, Nay.
Mayroon na yan. Sige na, luto na yan.
Pinong ano ba?
Yes.
First.
First bite. Unang tikim. Unang kagat pala.
Tapos isalang mo na rin sopas.
Ayan na.
Eh, kaya nga eh.
Ayan na. Ooh, sarap.
Anong masasabi mo, Nay?
Score 10, 9, 8, 10, 10, perfect.
Masarap. 10, 10, 10, 10.
Yeah, perfect score. Yay. Very good, Lani. Perfect score yung ano mo, pansit.
Nay, saan natin ilagay, Nay? Dito.
Tinola to. Yan, sopas na naman yung lulutuin namin, friendship. Yan, lagay na namin yung yan, hotdog. Naka-slice na to. Para sa sopas. Lagay na natin na nahimay na manok. Yan. Haluin na natin.
Hindi, hindi. Mamaya, mamaya.
Macaroni. Ayan. Para sa sopas.
Saka sabaw. Bibipitan.
Ayan, lagyan na natin ng tubig.
Tama na po kaya yan? Dagdag pa.
Sige na yan. Yan, pwede na yan. Yan na. Pakukuluin yan para maluto yung macaroni.
Nakabuka ka kasi.
Ayan na.
Nakabuka ka. Antay natin kumulo.
Hintay tayo ng kumulo tong ano natin, sabaw. At maluto yung macaroni. Within 5 minutes. Lagay na kami ng <clears throat> ibap. Ibap.
Kay Den! Juice oh! Den!
Wow, ang sarap ng tingnan.
Kay! Walang huy.
Salamat.
Sopas na talaga siya, sopas.
Lagyan ko na. Oh, isa lang. Paminta, lalagyan ko rin. Yan, okay na yan.
Mama, sarap.
Baka mamura na ako. Utos ng utos.
Ano? Sarap?
<laughs>
Pilitan ka lang ata.
Masin?
Yan na.
Suka yan, be.
Sarap na yung sopas namin.
Wow.
Kay ka sopas?
Konti na lang.
Pansit. Ay, bawal ka pala ng noodles.
Tapos gulay para isang kulo.
Bawal ka ng ganyan.
Dahil malambot na.
Ka.
Hindi, nag-glucer na naman siya eh.
Iya.
Yan, lagay na ng cabbage. Para may bulak-bulak yung sopas natin.
Yan, be. Kulay pink yan, be. Pink yan, be.
Sarap kasi yan, may cabbage yung sopas.
Bad yan. Gusto mo juice?
Yan na.
Juice and juice na.
Kunting kulo na lang at ready to serve na siya.
Konti na lang. Ready to serve na, baby girl.
Saan natin isi-serve to? Ano tayo paglagyan na lang?
Yan, 3 minutes na kulo na lang to.
Okay, dyan na lang.
Jessa, tikman mo.
Sarap na sarap.
Tikman mo, parang matabang pa.